Totoo bang mas kakapal ang buhok sa katawan ng tao kapag inahit? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang mag-shave ng buhok sa kilikili, muka o kahit saang parte ng katawan? Hala, aware ka ba sa mga sabay-sabay na posible raw kumapal ang buhok once na na-shave ito? Totoo nga ba? Tara, let's prove it! Ayon sa Mayo Clinic, ang pag-ahit ay hindi nakakapagpabago sa kapal, kulay o ang pagbilis ng pagtubo ng buhok sa katawan. Ang pag-ahit ay nagbibigay sa mga buhok ng isang blunt tip, kaya parang makapal tingnan at mas maitim na kulay ng buhok. Dagdag pa ni Jessica Wu, M D dermatologist, na ang iyong buhok ay patay na at ang pag-ahit nito ay hindi nakakaapekto sa living part ng buhok na kung tawagin ay follicle. Bukod dito, isinaad ng ilang eksperto na mas safe ang threading at waxing upang hindi masugatan ang balat.